Grabe guys, ang ganda pala dito sa hospital na to guys. Ayan guys, oh. Ito yung way papuntang uh, labasan or papasok dito sa papuntang second floor paakyat. At saka dito guys, makikita nyo dito yung taas, ay yung baba. Makikita mo siya guys, ang ganda pala dito oh, ng ospital na to. Oh. Guys, ang ganda ng ospital na to. Oh. Ayan, may flag, kasama yung Pilipinas. Guys, may flag oh, kasama yung Pilipinas. Oh. Ayan ang flag natin, oh, di ba? Ayan ang flag natin, Philippines, di ba? Yan, kasama tayo dito sa Taiwan. Sa mga flag, nakaano na, nakaano yung ano natin, uh, ang flag natin. Ang ganda guys. Tapos ito naman. Ayan guys. Yan, ang ganda oh. Babalikan ko ng aking alaga. <laughs> Ay, ang ganda dito. Ganda oh. Ayan guys. Yung alaga ko naghahantay sa akin. Ayan guys. Oh. <laughs> Yes, yama. <laughs>